Sumaglit sa pamilihan, makuha ang kailangan pandinuguan. Malimit to sa baboy pero sa baka ko naman susubukan. Mga laman loob ang kinuha, tatlong kilo baka sapat na upang mapagsaluhan kasama ang mga kaibigan. Hahanapan na lang ng paraan sa karagdagan kung mangailangan. Saglit na pinakuluan, madali nang hiwain sa loob na isinalang. Mabilisan sa kasilid sa baunan. Bumiyahin ng ilang oras upang makasama ang mga kaibigan. Napagkasunduan na magkita-kita para sa mga nagdiriwang ng kaarawan. Saktong dating hapunan kaya agad na pinagsaluhan, handa ni Ka-Memories at Mami Will in Thailand. Pagkakain dito na inumpisa ang hiwain, dyan maaasahan ng mga kalalakihan. Basta may kasamang pampainit at saka kwentong yabangan. Habang ang ilan sa loob naman nagkantahan, busog na ang tiyan kaya hapit sa sayawan. Mga bata abala sa paglalaro, madaming pinagkakabalahan. At ang mga sumunod na pangyayari di na maalala, kinaumagahan. Kinabukasan maagang gumising dahil sa almusal kami ang naatasan ni Kautol Mukbang. Pero nagpalamig muna ng katawan para bumalik ang espiritu na nawawalang katauhan. Habang ang ilan nananaginip pa, mahimbing sa higaan. Nakaramdam si Ate Kanayon, excited maligo sa bintana na dumaan. Malamig ang kapaligiran kaya native na isipang idagdag sa dinuguan. Sagot sa kalam na sikmura matugunan kaya mabilisan sabay na ang salang. Sinangkot siya sa patis upang lansa mabawasan. At to the rescue naman dyan si Nanay Kanayon. Basta tinolaan dyan din ng papaya at yung nakasalang binalikan, lagay na sabaw saktong pantay lang sa laman. Pagkalambot ng papaya, lagay na din na siling panigang at tinunaw na dugo sa dinuguan, saglit na pinakuluan. Talbos na sili sa panghuling lagay sa kaayos ng lamesa. Saktong labas ni Kalabas pero hindi pa makausap, mukhang wala pa sa hulas. Okay. Lalapit po namin na ito basbasan in Jesus name. Amen. Yan yung sino?
Happy birthday to you. Dinuguan.
Yan yung
Ay, bre!
Ay, mami, naibos si mama.
Hey, bre!
Yung ginataan mo na
hmm.
Hey, bre, oh.
Ay, Ber, kumain ka. Oh, hanap na lang ng pwesto dyan. Tapat-tapat na lang kung saan.
Mm-hmm.
Gutom maibsan mga inihanda pinagsaluhan dahil ang sunod nito hapunan, sagot ni Daddy Don. Para sa mga karagdagan, pasyalan ang mga upload ng aking kasamahan. Balik ang sigla kaya tuloy ang kasiyahan. Tapos nang kumain kaya itong mga tatay, dessert agad ang nilantakan. Para-paraan makaisa lamang ay gimaskan mayang yung wala sa bote lamang. Mahirap mahiwalay kaya tamang sa lechon itong si Melay. Tuloy ang kasiyahan pagkasabik maibsan dahil mahirap malayo sa inang bayan. Pangungulila bagay na napupunuan. Sana ito ay makita sa magandang paraan at hindi puna sa mata ng iilan. Nagtapos ang gabi sa palarong puno ng dayaan kaya lahat ng mukha na ulingan. Nagumpisa ang kwento sa dinuguan at natapos sa mga mukha na para bang napahidan ng dinuguan.